Okay, kalapatids. So, dito tayo sa Arayat. So, magtotos tayo ng kalapate. Yung dalawang warrior natin. Naitos na natin to first time. Dito sa Arayat din. So, pangalawang beses na to. Yung isa, umuwi naman. Pero yung isa, kinabukasan pa umuwi. So, ngayon, totos natin sila ulit para matrain sila. Ayan. Buksan ko lang yung kulungan nila, no? Ito. So, isang, ano yan, isang dark check, saka isang anak ng opal, off color. Ayan. So, ano muna tayo? Sabi muna tayo dito. Medyo papahinga ko lang muna kasi galing sila sa biyahe. So, para ano, tatanggalin lang natin yung stress nila ng konti sa biyahe. Ayan. Tingnan nyo, ang ganda ng ano, Arayat. Ang ganda. So, dito ako lagi nagbabike. Sarap kasi ng sarap magbike dito. Saka ang ganda ng nakikita mong kapaligiran, ayan, bundok. So, bakit nga ba sa Arayat tayo nagtotos, no? So, napansin ko kasi yung ibon, eh, kapag nagtotos ako ng malayo, eh, pumupunta siya dito sa lugar ng gawin ng bundok ng Arayat. Pagka pauwi na siya. So, halimbawa, pag binitawan mo, eh, dito sa Pampanga, hahanapin niya at hahanapin niya yung bundok ng Arayat. Tapos, yun yung nagiging guide niya. Kaya sinasanay natin yung ibon na itos dito sa Arayat para sakali man karera na, eh, yun yung hahanapin niya. Sanay siyang umuwi. Pagka nakita niya na yung bundok ng Arayat, sigurado na yun, matik na makakauwi yung ibon. Ayan. Kaya dito natin siya sinasanay. Ayan.
So, mga 3 minutes na nakalipas. So, bigyan pa natin ng 2 minutes. So, kanina gumagawa ko ng vlog tungkol sa kalapate, no? Breeding, racing, o sabay. Ano ba dapat mo unahin? Ayan. Kasi magandang topic yan. Kasi newbie, katulad ko, eh, bira lang ng bira. Kumbaga, tira lang ng tira. Kung anong, kung may kalapate, may nagbenta sa'yo, yun, kinuha, kukuhanin mo, yun. So, tapos, ialagaan mo, tapos, malalaman mo, hindi ka pala makakasali sa karera ngayong taon kasi wala ka namang, kumbaga, nahuli ka na sa preparation, o kaya wala ka pang inakay, nagbi-breed ka pa lang. So, yung timing, no? Timing, naging concern ko yan nung ngayon nagbi-breed, ngayon nag-aalaga, nag-start ako ng pagkakalapate. Kaya sana makatulong sa mga newbies yung i-breed natin, ay yung topic na to. So, ayan, magpa 5 minutes na. So, pwede na tayo mag-release. Re-release na natin yung ibon. Ayan. Sana makauwi kayo ha. Pagdating ko ng bahay, nandun na kayo. Okay. Tingnan natin kung makakauwi sila. Ay, bubuksan na natin. Yun. Kaya nagpunta yung mga kalapati natin. Ayun oh, sumikat na yung araw eh. May araw na, so tama naman yung release natin. Anong oras na ba? Saan na sila? Dire-diretso na yata. Ayun, ayun. Ikot, ikot pa. Yan talaga yan. Magre-ranging muna yan. Tapos, saka sila, pag alam na nila yung uuwian nila, yung ruta, saka sila mag dediretso. So, anong oras na ba? 7 o'clock. So, ayos pa naman. Sikat pa lang yung araw. Kakasikat pa lang ng araw. So, Nung una ako nagtoss dito, siguro nakailang ikot sila. Yung dalawang ibon na yon. Pero ngayon, parang halos hindi na umikot. Diretso uwi na. Yun, mabuti yun kasi ibig sabihin alam na nila saan sila uuwi. Hindi ko na nakita eh. Pagkatos ko, ayun, nakikita ko pa. Pero ano na, malayo na dito. Hindi kaya ng camera natin eh. So, medyo ano na, pauwi na eh. Ayos. So, ibig sabihin alam na nila yung daan. So, update ko kayo mamaya pag uwi ko kung dumating nga sila sa <laughs> nakarating na sila sa loob, no? O, sige. Yun lang. Bye-bye!